So far, ang mga natalakay na uh, ang mga bagay na nagpahirap sa tao, pagkakasakit, pagtanda, maging ang kamatayan, kamatayan ng mahal sa buhay, maging sa atin man. Talaga nagpapahirap yan. Nakikita natin talaga ang alisin siya ng Diyos. May isa pang mga, uh, isa pang uh, uh, paghihirap na alisin din ng Diyos. Yung kawalang katarungan. O di ba kapag ika'y nakakaranas ng kawalang katarungan, talaga naghihirap ka. Sa Isaias thirty-two, uh, sixteen and seventeen, ito ang sinabi ng Diyos, ginarantiya niya. Talaga bang sinarap? Mawawala na ang uh, kawalang katarungan? Kasi marami ngayon nga ang nagkikilos sa protesta. Dahil sa kawalang katarungan na kanilang nararanasan. Uh, may kaugnayan sa pabahay, sa lupa, sa trabaho, at marami pang iba. Well, ano ang sinabi ng Diyos tungkol diyan? Ito ang sinabi niya sa, sa Isaias thirty-two, sixteen and seventeen. Sige, basahin natin. At ang katarungan ay maninirahan sa ilang, at ang katuwiran ay mananahan, mananahanan sa taniman. Ang resulta ng tunay na katwiran ay kapayapaan, at ang bunga ng tunay na katwiran ay walang hanggang kapanatagan at katahimikan. Guni-gunihin nyo. Hindi ba ang ganda? Oo, ginarantiya na ang katarungan ay maninirahan sa ilang. Oo, kahit hanggang sa ilang, makakaranas ng katarungan ang mga taong naninirahan doon. So, tinitiyak lang nito na sa buong globo magkakaroon ng katarungan, katuwiran, at ang resulta naman doon, gaya ng binanggit sa seventeen, tunay na, na kapayapaan at walang hanggang kapanatagan at katahimikan. Ang ganda. So, ano ang ating natutuhan mula rito? Ginagarantiya ng Diyos, alisin niya ang kawalang katarungan na naranasan ng tao. Di alamin natin sa susunod kung ano-ano ang mga ito. Tingnan natin.